Good morning guys. Yan, mag-harvest tayo ng ano kasi malalaki na ito. Mga para magkaroon ulit ng panibagong bunga. Malalaki. Hindi na nakuha kasi. Bali pangatlong harvest na ito. Yan, nagpapanibagong dahon na naman sila guys. Kaya
Yung tuta namin kumakain ng damo.
wow. Ang dami na. Ano yan? Ano yung kinakain mo? Sobrang dami guys, oh. Ikot. Ikot mo sa. Ikot. Ang dami. Lalaki. Ayan oh. Dami. Oh. Ay, nalaglag. Pero yung mga medyo maliit pa, hindi ko muna anuhin. Ito, dito sa baba. Hinayaan lang kasi sila. Tingnan niyo guys. Oh, dami. Mga malalaki. Sana din yung sa Taguig magbunga na din. Para sila mayroon. Ito pa lang tayo sa isang side. Ano yan? Lalaki dito. Yan guys. Harvest, harvest tayo ng kalamansi. At pangit din naman kung hinog na kuhanin kasi dali na masira. Ay, mayroon ng problema yung iba. Sira na pala yung iba.
Hindi kasi naintindi. Salamat dito. Huwag kayong magtampo. Kukuhanin ko na kayo. Ang dami, ang dami. Ang dami, ang dami. Oh, laki. Thank you. Ilang minutes na yan, San?
4.
Ayan, guys. Sobrang dami. Napabayaan. Ang laki. Ang dami ng kalamansi.
Langga ko. Opo.
Ito pa lang tayo sa mga side na ano, ang dami na.
Ah, wag yan kayo yan ni tita.
Kailangan kasi natin tanggalin para maka ano din sila, produce na naman ng panibago. Nabibigatan na yung puno. Oh, dami, grabe. Oh.
Langging.
Ay, mabigat na. Mga niyog. Nag-8 na?
6.
Ano yan? Shh! Jax! Huwag ka dyan, Jax! Baka makaano ka ng hindi pwedeng kainin. Saan na yun?
Morning. Opo. Agoy, agoy. Opo.
Jax!
Saan man ikaw galing, aming Yumi? Hmm? Ang aming Yumi na yan na maganda.
Ayan guys, so tingnan nyo. Tingnan nyo guys, so ang dami. Oh. No, tapos ang dami pa. Yun. Mga madaming ano. Tinatanggal ko na kasi dahil ano, mabigat na sa puno.
Oo, medyo malaki.
Teka, teka, wag mong ganyanin. Kailangan yan para hindi madaling masira ang kalamansi. Wait lang, kailangan. Yung kailangan sa puno, ganyan, oh. Dami pa din.
Huwag magulo kasi nag-aano tayo. Nagvi-video kay Mami.
Ano ba yan? Naghuhuring-huring.
Huwag magulo. Huwag magulo.
So, ayan na guys. Ewan ko kung nakikita ba ako. Nakikita niyo ba yung mga kalamansi? Guys. Ayan, ang dami guys. Oh. More than 8 na.
Sige na.
Oh. So, yan guys, ano, kunti na lang. Ay marami pa din, pero maliliit pa yung iba. So, yan, maraming marami pong salamat sa panood ng aming videos. Thank you very much po. Bye-bye.